Taas oh. Shout out! <laughs> Dito kami sa saan eh? Sandbar. Ayan.
Sa sandbar.
Ayan.
Kalapatan, pero mas mas maganda to sa Kalapatan.
Minsan, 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 relax, relax din pag may time.
Layo nga lang sa... Wala na nga ang isla namin, hindi naman namin makita yung isla namin.
Taas oh.
Pupunta tayo dito may... Kagulong!
Oh!
Buksan mo naman kami dito!
<laughs>
Buksan mo naman kami dito! Nasa gitna kami ng dagat. Natin, no? Nasa gitna tayo ng dagat, no?
Mm.
Sandbar. Naalala kayo, hindi tayo pinahirap ng speaker.
Kinilaw.
Eh, ay, ay, suka. Ay, sa suka lang yun eh.
Eh, yung kulay dilaw. Eh, kita mo yung kulay dilaw.
Ay, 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 yung dilaw yun oh.
Yung masarap.
Ayan. Ay, yung dilaw oh. Oh, ayan, ayan, ayan.
Oo, oh, yan nga. Yung dilaw na yan, yung masarap.
Ayan, ayan, ayan.
Oo. Oh. Ito.
Aligi ata, aligi.
Ayan, ayan, masarap.
Ayan, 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 ayan.
Para siyang ano, no?
Okay na yan. Yan yung masarap, malasa dyan.
Mm.
Kaso nga lang,
Eh, sasabawan ng suka.
Suka lang. Ganyan lang.
Ano nga, no? Binalik ko na.
oo, oh, tanga lang, gumagalaw.
Suka lang yan.
Pwede pa palang...
Tanga na, meron pa rin.
Kaya lang huwag na mamalik.
Ipoy.
Ang lalaki, no?
Hmm.
Sea urchin pala to.
Yung masarap dyan eh, yung dilaw na yan.
Ayan, yung gitna. Ayan, ayan.
Yung mayon.
Ayan, ayan.
Hindi lang mahawakan eh.
Mayong putang ina mo.
Hindi.
Malayo. Layo pa natin Albay yun eh.
Hindi, alam mo. Ayan. Uy, tama na. Huwag mo.
Oh, picture tayo lahat dito.
Sabi Bicol daw eh.
Minasakar mo eh.
Ayan, ayan, ayan.
Picture tayo lahat dito.
Hindi mo na makakain eh.
Pabungad pa lang ng Bicol yan.
Putang na, nandiyan na yung tibo.
Hindi, siyempre, eh, pinapakita,
Hindi, anong ginawa niyo?
Ah, picture, picture.
hindi, pinapakita lang natin sa,
Tiga-suka yan.
Ah, picture daw, mi.
ano, sa,
Oo,
Social media.
Picture mo.
masama yan.
Ito, ito, ito. Ah. Picture mo.
Picture, picture tayo.
ayan oh.
Picture mo muna sila para ano. Tapos picture, picture tayo. Yung ano mo, gumagalaw ba ulo mo?
Tangina, tita, gumagalaw pa rin.
Di ba?
Ayan, ayan, ayan.
Yan, masarap yan.
Ano nga, meme? Magsumbong sa nanay yan. Nakakita ng nanay yan. Kaya niya, dyan yan, tino.
Ayan yung ano. Ayan.
Kaya tangin ang ano, buhay yun natin.
Yung, yung madilaw.
Yung dilaw na yan, yan, masarap yan.
Ayan, yung kinakain.
Oh, masarap din ito, ito, ito yung gumagalaw.
Nanalo na oras, gago.
Gumagalaw pa rin, oh. Mayon!
Yung ano na siya, buhay pa rin.
Tara, picture na kami, kagulong.
Mm. Putang ina, bungat pala ng Bicol yun.
Picture tayo, wala pa tayo picture na. Kasi na mabanok kasi iyak uwi. Ayop ka. Ba't iniyak mo si Ignacio?
Putang ina mo, bata ko iyakan. Sabi mo, uy, ba't mo ako iniyakan? Iwakbang na.
Oo, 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 oo.
Ano ba? Tulak ka ng tulak.
Ayop ka, uwi.
Hindi nakalapat.
O, doon kaya, bandang ano, bandang leeg ang tubig.
Literal na tubo pala yung tibo pala yung ano sa akin. Talagang
Tayo yata yung natulog ko eh.
Yun na nga yung gusto ko, hayop ka. Wala ko kayo point.